Magnitude 4.5 na lindol ang yumanig sa lalawigan ng Leyte kagabi, ayon sa PHIVOLCS. Ayon sa PHIVOLCS, ang lindol ay tumama o naramdaman 10:38 PM kagabi at ang epicenter ay naramdaman 6 na kilometro ang layo northwest ng Capoocan sa lalawigan ng Leyte. Mababaw lamang umano ang epicenter ng lindol na ito sa 8 kilometro. Nasukat ng instrumento ng PHIVOLCS ang lindol sa intensity 5 o malakas sa Kanang Leyte, intensity 4 o moderate to strong sa Carigara, Leyte, intensity 3 o mahina na sa Ormoc City. Tectonic ang sinasabing origin ng paglindol na ito, ibig sabihin gumalaw daw ang mga aktibong fault line malapit sa lugar. Hindi naman inaasa ng PHIVOLCS ang mga pinsala kahit na magkakaroon ng aftershocks dahil mahina lamang ang lindol na naramdaman kagabi. Samantala,